Ayan po, nakaluto na po ako ng sinigang. Ayan po. Ayan. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, nagluluto po ako ngayon ng sinigang. Ayan po. Alam niyo, sinigang na ribs. Ayan. Ayan po. Ang aking niluto ngayon tanghalian. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, tara po. Tara po, higop na po tayo ng sabaw ng sinigang. Ayan. Ayan po. Hmm. Ayan. Ayan ang aking gulay. Ayan, linagay ko na lahat ang gulay. Ayan. Ayan. Dalawang klaseng gulay po. Ayan. Ayan po ang aking, ayan po. Ayan po ang aking niluluto ngayon, tanghalian. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, salamat po sa panonood nito ng aking simpleng sinigang. Simpleng sinigang lang po. Ayan. Ito ay aking madalas laging niluluto, ina-upload. Ayan. Ang aking nilulutong sinigang. Ayan. Ayan po, luto na po siya. Ayan. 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 Yes. Ayan po. Luto na yung gulay. Ayan. Luto na yung aking ano, sinigang po na ribs. Yan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood. Oh. Ayan po.